September twenty-three sa mga kababayan natin Pilipino na pupunta dito sa The Hague para suportahan si P R D?
Ah, sige.
Okay lang.
Um, yeah.
Mm.
Hindi ko naman kayo iniimbita, pero kung pupunta kayo, sasamahan ko rin, ko rin kayo dito kasi ginagawa niyo to para sa tatay ko eh. So, kung marami, marami-rami tayo, di mas masaya.
Yes.
Di ba?
Mm, correct.
<laughs> Oh.
Abante. I-question ko lang yan kay Abante. Ah. Uh, any comment doon sa sinabi ni Abante about your comment na P R stunt lang, tapos eventually your, your brother na sumagot din?
Hindi ko alam kung bakit siya sumagot. Hindi ko naman siya kausap. Tapos natalo man siya.
Mm.
Kaibigan niya lang yung kumilik.
Correct.
Yung tao na yan.
Tama.
Ba't ako makikinig sa kanya?
Correct.
Well, anyway, sinagot siya ng kapatid ko. Transparent naman yung D P W, D P W H at yung kapatid ko kung gusto talaga nilang tingnan.
Correct. Yes.
Wala kami problema dyan.
Right.
Lagi.
Kayo yung may problema, tingnan niyo yung mga sarili niyo, mga ulul.
Correct.
Yes.
Correct gyud. Mo nang ganahan jud kong Baste.
Last question.
Mga na.
The fourteen as indirect vote buying na yung mga politiko mismo nandun talaga sa court along with D S W D nag nagdi-distribute ng ano pera ng taong bayan. Isa pa yan.
Kabalo si tatay nga naa mi permanente dire.
Oo. Ako giingnan niya naa gyud no.
Yes, ma'am.
Ma'am, come on.
Kay mo babay mi.
Di na siguro makita.
Nine
Sige ma'am, question na ma'am.
Oo.
Sige, Mayor. Ito.
Yung uh, as a local executive po, Mayor, pagbalik nyo, kasi sabi kahapon ni V P Sara, marami kayong, meron kayong master plan sa Davao, on master plan on flood control, pero hindi nabibigyan ng budget from the national government.
Mm. Maraming ano? Yes. Oo. Yes.
So, sa inyo pong uh, point of view as a local uh, executive.
Ah, ganito yan. Historically, uh, hindi lang naman Davao talaga. Ang ang unitary system of government talaga ng Pilipinas, uh, may exploit talaga siya sa mga capital-centric na mga politicians. So hindi lang yan Davao, Mindanao, other parts of Visayas, probinsya. So ang gusto kasi ng mga oligarchs, they want to centralize everything, power and influence. Pati na rin yung ano, kung where money is uh, allocated around the country. So pag ganun lagi yung sistema ng ano politika natin, this is not only Davao. Meron yan master master plan, we are working with JICA para sa ano, pero pag masyadong centralized yung gobyerno mo, hindi talaga yan mapupunta doon sa mga probinsya. Kasi noon pa yan na sistema ng mga Espanyol. 'Di ba? Pagdating ng Espanyol, andun yung may prinsipalya, may mga uh, tawag dyan, uh, gobernadorcillo, tapos i-assign assign nila, system of patronage yan. Okay? So, ngayon, pinasa sa Amerikano, ito, ito yung magandang pag, pag take over ng Amerikano, sabi ng Amerikano, ito yung magandang sistema na mas madali makontrol yung bansa. Pero, you know, na, nagbabago yung panahon eh. So nagbabago yung panahon, lumalaki yung population and the people become, you know, uh, more educated, nag-iiba talaga. So sentiments will arise. Ganun talaga yan. So before, sa, kami sa Mindanao, tayo, uh, hindi tayo masyadong uh, sensitive towards, you know, budget allocation, but dumadami tayo, nagkakaanak tayo. Siyempre, mas gusto rin natin na uh, maganda yung, uh, not really for Mindanao only, but for the entire Philippines, maganda yung allocation ng resources ng Pilipinas. The taxpayers' money.
Mhm.
So, okay, babalikan ko. Just to close the, the question. Uh, yeah, kung flood mitigation programs, meron kami niyan, uh, D O T R, uh, for the bus system, we know we can implement it. Ready ang Davao City for anything when it comes to implementation. However, ang problema, uh, the local budget will not be enough for these kinds of investments. Kailangan ang national talaga mag-invest ng ganun kalalaking proyekto.
Last two question daw dahil makaubo lang.
Mayor, mag-gathering na tayo. May special
Di, question muna. Tayo na about politics itong that.
Meron naman, midterms, paulit-ulit lang, tapos kung ano lang yung mga posibleng mga tatakbo sa twenty twenty-eight, sinasabi ko si Martin, interested. Na kasi may zero point seven percent siya, di ba? From zero point six, so nagka-interest na yung babuya ka, puntang igit ka.
Mhm.
Mayor, trending ngayon sa Manila yung mga anak ng mga contractor, anak ng congressman na nagiging maluho sa ano. Anong komento nyo dito?
Di, ganito yan. Ah, uh, ngayon, lumalabas na kasi mas mas mulat na yung tao eh. Yung Pilipino, alam na natin na di naman kailangan talaga sabihin mo na mahirap ako, ganun-ganon. Pero tama naman yung nagsisirculate ngayon. And noon ko pa sinasabi to during my podcasts na hindi naman kailangan utuin yung mga tao na hindi ka mayaman. Pero huwag ka lang masyadong magmayab-, magyabang dyan kasi maraming naghihirap at nagugutom. At saka hindi ka naging, nagiging magandang ehemplo sa mga tao na gusto rin pumasok sa politika, sa mga bata, sa mga, sa mga tao na nasa palibot niyo. Pag ganun yung pinapakita niyo, di ba? Every, everyone will become greedy.
So pag pinawi, simple ka lang, ay no, sige, mayaman kita, tago mo lang kasi nandyan ka sa publiko. You have to be a good example to society. So y- yun lang yung tingin ko dyan. Di, mabuti yan, nag- nagtuturoan na sila <laughs> ngayon.
Mm.
Kasi kadalasan mga congressman, mga oligarko din yan. So mga congressman, sa mga lugar nila, yan yung mga malalaking lupain, monopolize yung mga negosyo, mga mall, mga grocery. Sila may tagya na tanan. So, kaya nagtuturoan na yan ngayon mga yan.
Lumalabas din ngayon madalas yung pangalan ni Zaldy Co. Lalo na, di ba siya yung sa appropriation before.
Oh. Kasi ang Committee on Appropriations, siya yung nag-allocate or uh, hindi naman siya, but uh, he can influence the allocation of uh, the budget or the resources of the government.
Do you think kailangan na siyang lumabas sa public at para paliwanag itong mga nangyayari?
Hindi, yung tanong kung nasan na ba yun si ano, Zaldy Co. Yun ang tanong, nasan ba siya ngayon? Siguro, yan ang unang tatamaan. Kasi kung actually, kailangan natin balikan ba? Ah, uh, kung pinag-uusapan natin yung flood control projects, ngayon lang yun lumabas. Pero for the past three years, ang ginawa ng administrasyon, kaya wala rin tayong infrastruktura, at kung meron man, ibarat, naging ghost projects na flood control, nagkakagulo na sila ngayon, nagtuturuan na. So maganda, maganda yan.
Mm.
Pero tandaan natin, anong ginawa nila sa pera for the past three years? Yung ginto na binenta, yung PhilHealth, di ba?
Mm.
Kailangan pa nilang sumagot sa Korte Suprema at lagi namang napopospon at namumove. Ngayon, nandito lang tayo sa flood control projects kasi nagiging platform din for, I think, aspiring politicians that will run for the twenty twenty-eight elections. But dapat lahatin natin yun. Hindi lang yung flood control projects.
Tayo na about politics itong that.
Meron naman, midterms, paulit-ulit lang. Tapos kung ano lang yung mga posibleng mga tatakbo sa twenty twenty-eight, sinasabi ko si Martin, interested. Kasi may zero point seven percent siya, di ba? From zero point six, so nagka-interest na yung babuya ka, putang
Mm.
Uh, September twenty-three sa mga kababayan natin
igit ka.
Mayor, trending ngayon sa Manila yung mga anak ng mga contractor,
Pilipino na pupunta dito sa The Hague para suportahan si P R D.
Ah, sige.
mga congressman na maluho sa ano.
Um, yeah. Di ko naman kayo iniimbita, pero kung pupunta kayo, sasamahan ko rin, ko rin kayo dito kasi ginagawa niyo to para sa tatay ko eh.
Di, ganito yan. Ah, ngayon, lumalabas na kasi mas mas mulat na yung tao eh.
So, kung marami-rami tayo, di mas masaya.
Yung Pilipino, alam na natin na Mm.
Yes. Di ba? Hindi naman kailangan talaga sabihin mo na mahirap ako,
Oo.
I-question ko lang yan kay Abante.
ganun-ganon. Pero, mm, tama naman yung nagsisirculate ngayon.
Ah. Uh, any comment doon sa sinabi ni Abante about your comment na P R stunt lang, tapos eventually your, your brother na sumagot din?
And noon ko pa sinasabi to, hindi ko alam kung bakit siya sumagot. Hindi ko naman siya kausap. Tapos,